Sa iba pang balita, naghain naman ng petisyon ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa interim release o pansamantalang paglaya ng dating Pangulo mula sa The Hague at sa halip ay mamamalagi sa isang hindi pinangalanang bansa. Ayon sa kanilang abogado, walang risk na haharangin o uulitin ni Duterte ang mga inaakusang krimen dito. Tinutukan yan ni Dustin Bayog.
Humiling ng pansamantalang paglaya ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o ICC sa hindi pa pinapangalanang bansa. Sa isinumiteng urgent request ng legal counsel ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman, hindi nakapangalan na bansa kung saan pansamantala makakalaya ang dating Pangulo na naharap sa kasong crime against humanity. Nakalagay din sa request na pumayag ang prosecution sa interim release ni Duterte sa kasunduang masusunod ang mga kondisyon sa hindi sinapublikong Annex A. Gayon din ay handang tanggapin ang hindi pinangalan ng bansa si Duterte para sa period ng naturang interim release. Dahil dito, humiling ang kampo ni Duterte ng mabilis na pagtugon mula sa ICC Pretrial Chamber para sa kanilang apela. Ayon kay Kaufman, dapat palayain si Duterte dahil hindi raw ito nagpapakita ng mga kondisyon upang manatiling nakakulong na sinasabi sa Article 58 Statement 1 ng Rome Statute tulad ng pagiging risk, pagharang sa investigasyon at paggawa pa ng krimen. Sang-ayon ito sa Article 60 ng Rome Statute kung saan dapat palayain ng pre-trial chamber ang isang tao kung hindi naman ito nasusunod ang kondisyon ng Article 58 para panatilihin sa kanilang kustodiya. Paniniyak ni Kaufman na hindi tatakas si Duterte at hindi gagawa ng aksyon upang harangin ang proceedings. Samantala, bahagi rin ng apela ng kampo ni Duterte ang pagkonsidera sa kanyang edad na ayon kay Kaufman, ang hindi pinangalan ng bansa ay angkop na lugar para sa dating Pangulo. Para sa MBC TV Network News, ito si Dustin Bayog ng DZRH TV. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.